Hi guys! Good evening! Welcome to my vlog. For today's video, ayan, three days ago po, nagpunta kami sa isang supermarket. Ayan, bumili kami ng aming stock as paninda namin sa tindahan. Kasama ko yung aking first cousin at aking eldest. So, ayun, galing na kami doon sa liquor at uh, powder na sabon na area. So, papunta na kami ng uh, junk foods area guys. Napakalawak ng kanilang area sa junk foods. So, dito ako na-stuck. Ayan. So, pumili na ako ng mga kakailanganin ko na yung affordable naman at masarap naman na junk foods. Yung mga paborito ng mga batang bilhin. So, dito ko nga nakita yung mga stock na hindi ko nabibili doon sa iba. So, dito, halos kompleto talaga. Ang daming variety ng junk foods at affordable din. Kaya, napasarap at naparami yung aking uh, dinadampot at pamimili. Tinulungan ako ng aking eldest kung ano yung aking mga kukunin or bibilhin. So, lagi siyang nag-ano sa akin na huwag kang bumili ng uh, ganong flavor kasi hindi siya mabenta. Sayang yung puhunan mo. Kailangan irolyo yung iyong puhunan para lalong lumaki. Kung may lalaki pa, no? Dito rin naman kami kumukuha ng aming personal needs. At least, nababalikan namin kapag uh, may sahod na yung kanilang papa. Lahat ng mga kakailangan nila at personal needs namin araw-araw, pag naubusan kami ng budget, dito kami sa aming munting tindahan nangungutang or yun, kumukuha. Considered na yun na pagsahod ng kanyang papa, aming babayaran. So, yun nga, minsan malapit na makalbo, kulang-kulang na, incomplete na yung paninda. Pero ngayon dahil may blessing ang kanyang papa, so, ayan, sasaulian na natin yung mga pinanguha natin sa tindahan. Babalikan na namin guys, kaya nandito kami sa isang supermarket, namimili kami ng saleable, mabenta na paninda, tulad ng mga junk foods. So dito ako nakakita na ang dami guys, iba't ibang klase, iba't ibang flavor. May mamahalin, meron ding uh, mumurahin at katamtaman. Kaya napasarap tuloy ako sa aking pag uh, dadampot ng mga junk foods, maraming klase kasi nga mura lang. Sabi ng anak ko, sinasaway ako, "Mama, sabi mo konti lang yung bibilhin mo." Sabi ko, tumigil ka, alam ko, tansyado ko kung gaano na karami ang aking nabibili na junk foods. Kasi isa kang tindera, alam mo na, alam mo na yung takbo ng total ng kukunin mo. So, tansyado ko naman. At ayun na nga, meron ding mamahalin, kaya dumampot din ako yung mga pampulutan ng mga, syempre yung mga tatay na mahilig na mag-inom. Ayan. So, nauna ko nang binili yun. Nandun na sa isang cart. Nauna talaga baka makalimutan. Para naman meron sa amin uh, malasing. Ayan, paborito kasi nila yan. At may pulutan sila guys. So, bumili ako ng uh, prawn cracker para yung iba kasi naghahanap, wala kami niyan. So, sinubukan ko lang bumili ng tatlong uh, pack at yung mga corn beats or yung mga buybawang, ayan. Bumili na rin ako guys kasi yun din ang minsan hinahanap ng mga matatanda or kahit yung mga binatilyo, naghahanap sila ng gan ganon uh, as pulutan. So, ayun, meron na nga ako. Yung anak ko yung inutusan ko na kumuha. So, matagal-tagal kami natapos dyan guys kasi nga marami pag tiningnan mo <laughs> sa mata, halos bilhin mo ng lahat kasi nandun na talaga lahat guys. So, ayun, uh, pumili pa talaga ako guys kasi nga maraming mura, affordable, bago sa mata ng mga bata. Meron kasi kaming uh, computeran, ayan, ilang unit lang naman guys, uh, barya-barya lang naman. Pero pag inipon mo, nakakabayad naman ng kuryente din. So, yung mga bata galing sa school, dadaan yan dito sa computeran. May tira pa silang sampung piso, limang piso. Kaya pagdating dito sa ba sa bahay namin, sa tindahan, sabihin, te, meron kayong ano, tag limang piso or sampung piso na ano, ganito, or tag pipiso. So, meron kang maibigay. Sayang din ang benta mapunta sa iba, diba? So, maging wais kung minsan para uh, umangat naman konti. So, matagal-tagal na rin yung tindahan namin. Kahit uh, minsan makalbo, nandyan pa rin. Hindi pa rin nawawala, hindi pa rin <laughs> nagko-close. Minsan nagko-close lang kapag wala ako. So, siguro relate ang mga nanay dito. Pag ikaw ay may sari-sari store, talagang kailangan uh, wais nanay, wais tindira para makatipid. So, naway nagustuhan ninyo. Thank you for watching and don't forget to share my video. Bye everyone!
Wow.